Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari! Kamusta po kayong lahat? Ayan, okay, after ng bagyo, no, dagsa na naman po ang ating mga ahente. Ayan, dire-diretso na naman sila. Sunod-sunod na naman po sila dumarating dito po sa aking sari-sari store. Ayan. At ito nga po ay ang ahente ng aking mga hopya. Ayan. Hopya, tsaka yung mga toasted bread, otap, tsaka yung mamon na toasted yan. Sila po yung nagpapalit ng aking mga tinapay. Ayan, galing pa po silang Cavite. Ayan, binibilang niya po kung ilan yung natira at ibabawas niya po yan para sa susunod na aking babayaran. Okay? Kung ano lang naman po yung aking nabenta ngayong araw na to or ngayong week na to, is yun lang naman po yung binibigay kong bayad sa kanila. And then the rest na hindi po nabenta is papalitan po nila. Kukunin nila at papalitan po nila ng bago. Okay? At ayan din po talaga yung ikinaganda ng may ahente dahil lahat ng masisira or lahat ng hindi mabenta, pabutan na expiration date, eh papalitan po nila. Eh, after 2 weeks po sila bumabalik dito po sa aking sari-sari store para kunin po kung ilan lang po yung napagbentahan is yun lang naman po ang ibibigay kong bayad sa kanila. So yung tawag po sa kanila is consignor. Isa rin po ito sa challenge sa akin eh, yung mga ganitong sabay-sabay, no? Sumasabay yung mga ahente, tapos sabay-sabay din yung mga bumibili, alam niyo yun. Kaya ano to, challenge sa akin to kung paano ko sila pagsabay-sabayin din na pagsilbihan. <laughs> No, mag-isa lang po ako dito sa akin sari-sari store. Ako lang po talaga yung humahawak. So kapag ganito, may mga ahente, tapos may mga bumibili, tapos dagdagan pa yung anak ko na ipapaayos yung sira niyang laruan. So talagang very challenging. Katulad po nito, no, dalawang ahente yung sabay na pupunta po dito sa aking sari-sari store. Yung isa is a Hopia, tapos yung isa is JTI company. And then ito naman isa, may mga bumibili pa. No, talagang ano tayo, hindi tayo pwedeng malito sa kanila sa mga pag-aabot po ng bayad. Okay, kailangan presence of mind lagi, okay? Ayan, no, medyo nagtagal si Hopia sa pagbibilang po ng kanyang hopya. <laughs> Yan. Kasi, nagkamali siya ng bilang. So, bago ko po yan, gabi pa lang, ano na yan, nabilang ko na yan. No? Alam ko na yung total. Alam ko na kung magkano yung napagbentahan at yung iaabot kong bayad sa susunod na dating nila, no? Alam ko na yan, no? Gabi pa lang, eh, binilang ko na agad. And then siya, so hindi kami nagtally. Mas mababa yung presyo na sinabi niya compare dun sa nabilang ko actual talaga, no? So, pinanindigan ko na mali yung pagkakabilang niya. So, pinaulit ko sa kanya kung magkano ba talaga yung babayaran ko sa susunod na dating nila, no? Kaya pinabilang ko, pinaulit ko ulit kasi hindi kami nagtally. So, ngayon, ayan, okay na. Binilang niya <laughs> ulit eh. Okay na, tally na. Tama na yung bilang niya. Tugma na. Tugma na yung sa bilang niya dun sa bilang ko. Kaya, ayan, okay na.
Kasi, ayan, talagang hands-on po talaga tayo sa ating sari-sari store. Lahat bilang na bilang. <laughs> Ayan, no, ito na po yung bagong deliver ng hopia at mga toasted bread. No? Okay, so yan. Galing pa po sila ng Cavite, so dahil siguro sa biyahe, kaya medyo nalilito sila sa bilang. Okay, kaya mabuti rin po talaga na dino-double check na rin natin, no, yung quantity. Okay, para naman kapag ka may mali, 'di ba, alam natin, malalaman natin, no. So ayan, dito ko lang po yan nilalagay, okay? Ayan, sumunod naman po yung ating Red Horse. Ayan, sunod-sunod na po ang pagdating ng aking mga ahente para mag-restock after bagyo at muling magbabagyo na naman, no? So, ang daming bagyo ngayong buwan. Kaya mag-ingat po tayong lahat, no? Ayan, ibinababa na po nila yung aking order, okay? Dito po pala sa aking Red Horse is pwede po pala yung GCash payment. Okay? Buti na lang pumayag sila na GCash payment kasi minsan naiipon po sa GCash yung puhunan, <laughs> no? Talagang lahat minsan napupunta sa GCash. Kapag may mga papa-cash out, yan, talagang ibinibigay natin yan sa magka-cash out kasi sayang din yun. <laughs> May charge din po yun, okay? May kita pa rin tayo dun. Kaya buti na lang po talaga na tumatanggap po sila ng GCash payment. Okay? Dati po kasi hindi po sila tumatanggap. Ngayon, buti na lang okay na. At meron na rin pong GCash yung kanilang boss. Ayan, nakapag-restock na po tayo muli ng Red Horse. Yan, Jumbo, Litro, San Mig Light, 500, tsaka Stallion. Okay. Kasi may darating na naman pong bagyo, so hindi na naman po sila makakapag-deliver or hindi na naman nila alam kung kailan ulit sila babalik. Kaya naman, kailangan na po nating mag-restock muli. Ayan. After bagyo, restock. Before bagyo, restock. No? So, after bagyo na naman, magre-restock na naman tayo. Okay? So, ayan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Thank you, thank you, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless. <laughs> Yung anak ko.